Ayan mga ka-artist, good morning. Titingnan natin ang lagay ng drainage na ginawa doon sa may parte ng bukid kung talagang siya nagpa-function. Ayan ba, overflow na rin dito yung kanal. Ito rin, baha na rin. So ibig sabihin, dito tumatakbo na maayos yung kanal. Ito, baha na rin. So titignan natin yung ginawa nilang kanal, yung function. So ibig sabihin, ito po ang resulta ng ginawa nilang kanal. Hindi naman po maganda yung daloy ng tubig dahil stuck din po yung tubig dito. Sandaling ulan lang. Wala pa itong mga 5 minutes. Ibig sabihin, hindi kayang akupahin ng kanilang ginawang kanal yung tubig, yung volume ng tubig within 5 minutes. So, much more pa paano ang mangyayari pagka inabot pa po ng ilang araw ang pag-ulan. Ito po yung nilagay ng mga sandbag para tapakan doon ng mga tao. Pero ito ang resulta, lalo pong nagbaha. Tingnan natin. Ito po yung mga sandbag. Tapos may ginawa silang pinakadaan dito na sinemento. Sa totoo lang po, lumubog na rin. Hindi mo rin mapapakinabangan. Useless din po itong kanilang ginawa. Ito yung pinakabato yan. Parang tutulayan mo pero wala din. Lubog pa din. Sayang ang pera ng bayan. Ang mga pera ng mga tax na binabayaran ng mga tao sa mga ganitong proyekto. Ayan po, nag-overflow na tubig mula doon sa loob, papunta rito sa gilid. Overflowing na rin yung kanilang kanal. Yan, puro basura. Ito po. So, ayan, bali 5 minutes pa lang, lubog na itong ano, hindi na madaanan.
Opo.
Bukas yung ilog.
Sige po, sige po. Nagvi-video po ako.
Ay, oo.
Hello po. Sige po.
Oo.
Kuya, ano man nangyari? Bakit wala naman atang ano yan?
Eh, hindi naman po pwede. Puno na nga dun eh.
Oo nga. Eh, so ano nangyari? Instead na mawala ang tubig sa amin, napuno ang tubig.
Wala tayong magagawa dahil dun sa ano na yan.
Paano po, paano po?
Diyan sa takbuhan, puno na rin.
Puno doon sa kalsada, sa highway, ayun, puno.
Doon, puno na rin yan.
Hindi.
Kaya tingnan mo ron,
Kaya hindi
Kuya, sandali lang ha.
puno ron. Puno ron, puno.
Saan kayo nagpupunta ng tubig?
Eh, dito papunta, kaso puno doon sa highway.
Hindi po, saan po ba? Sa isang highway po.
Yan, sa kalsada. Puno.
Pag ganun po, pag ganun?
Oo.
Pakanan po ba kayo?
pakanan.
Dito, maagos dito.
Oo.
Kaso nga lang doon, puno. Sa kalsada. Doon, tingnan mo ron, puno.
Nilinis po ba yung kanal papunta ron?
Hindi.
Ayun po problema.
Ay, yung problema doon, papunta sa salog.
Problema, yung papunta sa ilog.
Hindi nilinis.
Hindi lininis. Dapat doon sa
Sino po ba may proyekto nito, kuya?
eh,
Barangay.
Sino po?
Barangay siguro.
Barangay? Eh kasi ano lang, parang wala rin silbi yung kanal po. Kung ganyan gagawin nating proyekto kasi pinalabas natin, gumawa tayo ng kanal ang para magkaroon tayo ng solusyon para sa baha doon sa looban.
Oo,
dapat ayos to, ayos dito, ayos na ito ng kanal to.
ay, eto, walang problema.
Hindi.
Doon sa labas, tingnan mo, halika.
Paano pong ayos?
Ayos na rito. Tubig dito galing sa loob, papasok dito, puno.
O, tingnan niyo po dyan, no, nag-overflow na dyan.
Overflow dito sa labas, oh. Oh.
So, ang naging problema po, hindi nilinis yung kanal dyan papunta sa kanto.
Problema po ito dito. Oo, hindi. Oo, ito ang problema ito. Pag dito, ayos na ito.
O dapat po, so ito lang po ba ang ginawa ninyo?
Tumatakbong tubig.
Ito lang po yung pinaka-project nyo?
Ito lang nakaano sa amin. Oo.
Sino po may hawak?
Eh,
Sino po nagbigay ng proyekto na to?
pagkakalam ko dito si Consel Ray.
Ray Tonog?
Yun lang pagkakalam, hindi ako sigurado kasi siya ang tumitingin dito eh.
Oh, yun nga po. Ang kaso nga po, ito na nagiging problema.
Yun ang problema, hindi ito.
Opo. Hindi kuya.
Ito ayos to, dumadalo yung tubig. Kaso pag puno doon sa...
Paano po kuya? Dumadali yung tubig.
Oo. Pag puno doon, hindi na dumadali kasi puno roon. Dapat maayos doon sa labas.
So, sa palagay nyo, wala kayong problema sa ginawa nyo.
Wala dito, walang problema rito.
At tingnan nyo po yun sa may dulo, sa may amin.
Kaya nga po, wala. Puno, walang inagusan, kaya napabara doon eh.
Opo. Eh, ano problema po? Overflow na dito.
Overflow ito, pababa.
Hindi, doon po, overflow na po doon.
Overflow doon kasi dahil dito sa kalsada.
Dapat po ito, Nag-overflow din to.
Eh, mas mataas kasi doon eh. Palusong ito eh.
O,
Pag puno rito, mag-overflow doon. Sa taas. Kasi mas...
o ibig sabihin, hindi pa puno.
Kaya nga ho, hindi mapupuno ito kasi mas mataas doon.
Paano bang mataas?
Pagal palusong ito eh.
Hindi kuya, ito, intindihin mo ako kuya. Kung yun ay mataas, hindi magbabaha doon.
Oo nga, mataas yun. Tapos, eh, nakakano nga, pag puno dito, nababar, parang nababaran ba? Parang nababaran siya.
So ganito kuya, anong nangyari? Pag napuno dito, babalik sa amin.
Kasi oh, di man maayos yun.
Hindi, kuya to. Pakinggan mo muna ako bago ka magsalita. Pag puno na dyan, babalik sa amin ang tubig.
Siyempre ho, babalik doon.
So ano silbi ng kanal?
May silbi ito pag bumaba ang tubig doon. Ang hinahabol lang doon, wag mapuno doon. Kasi ngayon, napuno doon.
Kuya, anong hinahabol? Punong-puno na doon, pumunta ka. Pumunta ka ro sa loob.
Oo nga, puno, nakita ko na puno pa ako doon. Kasi barado na nga.
O, wag mo katiriwanan kuya. Ako naggagumagawa din ako sa mga ganyan, ha?
Oo.
Dapat may master plan kayo. Bago nyo ginawa yun, sinabi nyo sa nagpapagawa, na dapat may master plan yan hanggang sa dulo.
Dapat. Oo nga, dapat nga ho. Kasi nga lang ito lang project namin eh.
O yun nga po, huwag kayo sa, kahit sabihin nyo ito lang ang project nyo, dapat maayos ang project nyo kasi tingnan nyo bahang-bahado sa loob.
Maayos naman ho eh. Kasi ano nga yan, doon nga ho, naiintindihan nyo ba?
Ano po?
Doon ho, barado sa highway, sa kalsada.
Sa highway.
Kaya hindi tumatakbo yung tubig.
Oh.
Pero ito tumatakbo yung tubig dito. Ngayon, hindi kaya hindi makatakbo kasi barado ho doon eh.
Kuya, ito pa sabihin ko sa'yo. Kahit barado, sinasabi mong barado doon, doon aapaw na marami yan, dito aapaw.
Apaw na nga ho, di kita makita ang apaw na.
Kuya, aapaw dito, aapaw muna dito, dito.
Hindi ho pa apaw kasi mataas to eh.
Kuya, pumunta ka nga doon sa, halika, halika, halika.
Doon nga ho, nakita ko na ho.
Kuya. Oh. Tapos yung ginawa yung daanan, sinasabi niyo mataas doon.
Nakita ko na ho.
Yung daanan, lubog din.
Nakita ko na ho, hindi ho tatakbo yung tubig kasi po, ayun ho, nakita mo.
Hindi, kuya, teka, kuya. Intindihin mo ko, kuya. Yung ginawa ninyong daanan, sinabi yung tulay na mahaba doon, puno na ng tubig. Paano dadaan ng tao dyan? Anong klaseng proyekto yung ginagawa nyo na yan?
Ang gawin mo, kausapin mo na yung mga sa barangay kasi tauhan lang kami.
Eh kaya nga, eh, nangangatwira si kuya eh.
Oo nga, yun na lang ho ang ano niyo kasi mahirap ho ano, mahirap ho.
Ang gawin nyo,
Kasi kami
Oh.
kasi
gumagatrabador lang po kami rito.
O kaya nga, eh sinasabi ko, bago ka mga tuwiran, tingnan mo muna yung ginawa ninyo kung tama.
Trabador lang po kami.
O eh, yung sinasabi nyo, trabahador lang kayo, kayo nangangatwiran ka.
Kung ano inutos sa amin, yun lang ang ginagawa
yun lang.
Kahit palpak, ano.
namin. Kung ano inutos sa amin, yun ang gagawin namin.
Kaya nga kahit palpak.
Hindi man kami pwedeng
Wala kayong magagawa doon kung
Hindi, sagutin mo ko kahit palpak.
mobile doon sa gitutos nila. Kasi trabador lang kami.
Kaya nga kahit palpak, gagawin nyo.
Kahit ano mangyari, hindi naman sinabi ko ay palpak kasi
Sinasabi ko sa inyo eh.
ngayon doon ka magreklamo sa
Kaya nga kuya, sinatanong ko sa'yo, ikaw ang gumagawa.
trabador lang po kami, trabador. Sumusunod lang kami kung ano.
O kaya kahit palpak, susundin mo.
kahit ano gawin mo, wala naman kayong magagawa dahil kami sumusunod sa ano.
O. Kaya nga, ito nga sinasabi ko.
Kaya bilang gumagawa kayo, dapat alam nyo kung tama o mali pinapagawa sa inyo.
Oo nga.
Kasi,
O, palagay na namin mali.
Oh. Oh.
O, nasa tama.
Oh.
Kami, trabahador, wala kayong magagawa.
Ay, hindi. May magagawa kayo.
Oo.
Kaya nagiging problema sa atin ganyan eh.
Ay, titigil namin yung gawa.
Hindi. Sasabihin nyo ganito.
Kaya ang oh.
Ah, kaya nga, di ba? Kaya kayo gumagawa, marunong kayong gumawa.
Oo nga.
Oh.
Ang nagiging,
Sasabihin nyo ngayon sa nagpapagawa, sir, baka mas maganda ganito gawin natin.
hindi rin ho, kasi yun ang nakaproject, naka ano, pinirma nila, yun ang ano, engineer eh.
Nako. Kaya nagkakapalpak, palpak-palpak ang ginagawa ng mga gobyerno dahil sa inyo rin. Ayaw yung sabi ng tama.
kahit nasa, nagsasalita kami ng ano, ganun pa rin.
Nako. Ganun pa rin sinasabi sa inyo. Oh.
Sumunod kami dahil
Ayan ha, naka-record yan.
Kahit na, oh, tama, kami, halimbawa, ito yung utos sa aming kalsada.
Oh.
Eh, di naman namin pwede baguhin doon kasi yan ang utos sa amin eh.
Oo nga, kaya nga, eh bakit ganun? Alam niyo namang mali.
Kahit kami mag-suggestion sa kanila, kasi sila yung may kami taga-trabaho,
Oh.
wala ang ano, batas, wala kami.
tagagawa lang. Wala tayong magawa.
Kami,
Eh, ito ang
Oo.
labor lang kami.
pinapagawang kalsada. Alam naman doon, alam namin nga, doon namin ilipat ang kalsada kasi ito ang pinapagawa.
Oh. Hindi ko siya, wala. Ang sinasabi ko ganito, kuya, pag alam yung tama, tama, dapat gawin yung sabihin nyo, masasuggest kayo.
Di rin ho, kasi sila nasusunod talaga.
Ay, kaya, tamo, ano nangyayari sa mga proyekto nyo?
Sunod-sunuran lang po kami sa nag-uutos.
Ano nangyari? Kanyo, bahang-baha doon sa looban. Pasok ang tubig sa amin. Ano klase?
Kaya ang
So, walang silbi yung mga kanal na yan. Walang nangyari. Sige. Ganun pala ginagawa ninyo eh. Grabe kayo ha. Kaya may mga katarantaduhan, gagawa ng proyekto, tas ganito. Magawa lang, Diyos ko. Tingnan niyo, oh. Ayan, bamba na. Oh, ano silbi niyang kanal na yan? Oh, katuwiran, puro katangahan. Buwisit! Oh, yung mga sa barangay, mga lintik kayo. Kasi may proyekto nito. Tingnan nyo, ginawa nyo, ayan, oh. Buwisit kayo, ah. Nakagawa lang kayo ng proyekto, mga lintik kayo. Tingnan nyo. Okay, nananawagan ko kay Bonay. Makinig ka. Ray Tonog. Ito yung mga proyekto nyo.